Maayong adlaw, mga higala. So karong adlaw lain na pod nga laag-laag, no. So ubani mi ninyo sa akong bana kay amo na pong diskubrihon ning second hand shop, no. So kani nga shop bag-uhay ra gyud ni sa ako kay wa man jud ko kaanhi dire. So first time nako ni before day, a day before, before day nabuang naman ni oy. A day before akong bana minghapit siya dire kay gi-introduce lagi ni sa iyahang sister. So kay akong bana dili man gyud na siya magbuot-buot nga siya-siya lang. So ana siya ni desisyon siya nga muuli lang usa siya sa balay. So the next day dalhon ako niya kay kabalo siya nga daghan sad ko ganahan. O grabe gyud kay akong bana, very considerate gyud ni sa iyang asawa. Sobra jud ko kapalangga ani. So before mi makaabot di adto, so diri mi nangagi, no. So diri pud sa una mao ni siya naa diri maagian namo diri sa left side ang kompanya sa una sa akong bana nga gitrabahoan, no. So medyo duol ra gyud di ay ni siya aning among adtuan nga Rio Center Recycling Solutions Australia, no. Naa ni siya sa Sandgate o mao ni siya nga store. So murag lasot kay tan-awon sa gawas, pero pag abot nimo sa sulod guys, ang mga baligya guys, mga collectible items. So marahalo ni siya guys, no. Kung ganahan ka mangolekta guys ug paabog-abugan sa imong balay, hala sige go, kanang di na nimo gamiton, no, para pang display lang gyud. O di ba? So daghan kay ni siya diri guys. And by the way, nagtago-tago ra ko diri video kay basig di niya ta pwede mag video-video diring dapita. So ganahan man jud ko nga ma-remember ni nako, na ako'y remembrance ako mga laag-laag diri sa Australia guys. So mao ni mag-take gyud ko og video guys, no. So daghan kog naibgan guys, pero karong adlaw ang akong kwarta para ra gyud sa akong budget dito sa Bunnings kay every weekend baya gyud mi magpa-attendance sa Bunnings, no. So karong tungura guys, nagpili-pili ra jud ko, naglantaw-lantaw ko, akong gi-enjoy akong kaugalingon maglantaw-lantaw diri aning mga display, mga collectible items. Kay kung naa ko'y ganahan nya medyo kaya ra sa budget guys, aw paliton, ho, di ba? So diri nagtan-aw, nagnanaw-nanaw pa ang inyong auntie kay ngano mga marahalon man ang una nga nakit-an, no, sama aning mga gipang display dire. So mao ni guys, ni ana akong bana hinay-hinay raglakaw ha, ga video-video ra ba ka, unya makasangit niya ka diri, wala ba tay kwarta, napatay, mabilin jud ka diri, maninda ka diari. <laughs> So mao ni siya guys, daghan ni mga collectible items diri ano, depende ra gyud sa unsay imong ganahan. Nya mahal pod ni siya, nya na ako'y nakit-an diri guys nga kanang mga Barbie Barbie, unsa pa na mga display, nya kaning diri sa ibabaw guys, ubutangan nagkape, sugar, bread, ingana ba, no? Pero mahal siya guys. So igo ra gyud ta sikap-hikap ani panagsa.
So mao ni siya guys nga na-enjoy man jud ko diring dapita. So naa ko'y nakit-an po diring mga gitara, daghan ni siya diri mga collectible items guys, mga marahalon lagi. Unya nakakita man ko aning cowgirl hat guys. So nagsukod-sukod ang inyong auntie kung angayan ba siya. So niingon man ang tendera nga kung ganahan ka mo tan-aw sa imong self sa kanang salamin, so naay salamin dito sa suok. So pagsulod nako dinhi sa suok-suok guys, kay pangbabaye di ay ni diri nga area. So natagbaw kog tuyok-tuyok ug asa dapit ning kuano salamin. So nakit-an nako ang salamin. So pagtan-aw nako ko ay dili man kay ko ganahan ani nga kalo. So karon guys nakakita ta ani mga display nga mga sapatos. Actually kaning ubang mga sapatos ani guys, branded pod ni siya no. So diri guys ug wala jud ka ka-afford sa mga branded guys, unya ma-afford ra nimo ning mga second hand nya na tarong pa man jud kaayo og mga nawong guys. Pwede na kang mopalit no. So diri nadugay-dugay jud ko diring dapita guys kay daghan man kog nakit-an pero wa ra ko mingpalit. So nianhi ta dinhing tungura aning mga bags no, kay nakaana ko murag naa man koy nindot nga nakit-an dinhi ah. So nagsige ko ukay-ukay aning mga bag, hala check-check kunuhay aning mga sling bag. Unya na ako'y nakit-an nga Versace ang kanang brand niya, ni ana man akong bana nga di man ni orig kuan ra ni unsa vinyl or vina oh, whatever unsa na nga pagka-pronounce guys, di na lang ta magkuan. So ni ana ko dili man pud siya suitable kay nako no. So nagsige ra jud ko ga pili-pili aning bag. Unya kani siya o nindot pud ni siya nga pagka-bag guys. Unya na ako'y nakit-an diri guys sa suok-suok kani siya medyo dako-dako siya nga bag kay kani siya mga gagmay guys, dili kay ni siya applicable para sa ako ah. So na ako'y nakit-an, so ako jud ni siyang gitangtang samtang nagtan-aw ko aning unsa ni nga bag. So naa pa ko'y laing nakit-an nga genuine leather gid siya guys. So kaso lang mahalan ra ko, $35 ba. Unya ngana ko ko agoy Ginoo ko ang akong pots, akong mga tanom, <laughs> charot. Mas mauna pa yung pot sa tanom guys no. So ako ra ni siyang gitan-aw-tan-aw, gihimas-himas ang bag. Ya pagtan-aw nako guys kay genuine leather man siya. Ko hala Ginoo ko, uy, ako ning ipakita sa akong bana. So pagpakita nako sa akong bana guys, pagtan-aw niya siya, uy tinuod man ni siya, ako ning paliton, ako'y bayad ani. Unya guys, wala na nako napakita diri guys, naa pa jud ko'y nakit-an nga Michael Kors nga sling bag no, kanang gamay nga bag ba. So ako pud siyang gikuha guys, tag $35 pud siya sa second hand. So not bad na siya guys. So after ko nagtanaw-tanaw atong mga bag, wa ko kabalo nga naa pa di ay to'y laing murag luna ba aning dapita nga daghan kay siyang mga collectible items. So depende na lang gyud nimo kung unsay imong magustuhan. Kung daghan kag kwarta, hala sige pamalit na aning mga collectible items. Daghan kay siya diri guys. O perting pagkadaghana, ako lang gyud ning givideohan no, kay masin pa di ay na mga amiga diri nga magtan-aw sa akong video nya gusto di mga collectible items no. So naara ni diri sa siya sa Sandgate guys, di sa New South Wales.
So mao ni siya guys nga sa sige na kog tuyok-tuyok aning tungura, naabot nako dinhi unya nakabantay man ko guys nga naa may mga tawo, siguro mga tag-iya to diri, nagtabi-tabi sila. So wa na ko nag-video ditong tungura, so diri na lang tas ilahang likod. So daghan gihapon kay diri no, mga basket kung magpicnic mo, perte gihapon pagkadaghana guys no. So mga pots pod naa pod ni siya dinhi ano. So nindot jud kay ni siya nga store kung naa lang pod kay daghag kwarta, kay kung wala kay kwarta guys, aw igo ra gyud tas tan-aw ani sama nako. So mao na siya, naa poy mga nindot diri oh, mga kristal nga mga plato guys. So wala na ko nagpalit og plato kay ubay-ubay naman pud akong mga na-collection no. So mao ni igo ra gyud kong nag-video ani nya wa na ko na video to dapita tong pang boys, pang men's clothing ug unsa pa men's collection, mga unsa pa na no. Kay ngano guys, naa didto ang mga tag-iya, so basin makasuk-an ta naga-video-video ta. So diri ra tang dapita pasikreto ta og video. So samtang ako guys nag-video-video, naabot mi dining likod no. So kaning likod guys, naa poy mga display diri, mga tanom ug uban pa. So tanaw-tanaw kong bana diri. So inyo makita ning mga kuan pots nga second hand pots na diri no. Nya naa poy mga bikes diri guys ug uban pa mga lingkuranan. Daghan jud kaayo. So naa koy pot nga color brown kaning dako kaayo guys nga akong nakita. Sus, pag igo rang gihikap sa akong bana guys, Ginoo ko, tago naman di ay ang iyahang kaw. So ana akong bana, may ra gyud akong gigunitan kay na dadiskitahan na to nga tago na gyud di ay siya. So mao to guys nga nya ana mi padayon na lang ta didto sa sulod samtang atong bayaran tong bag. Unya naa poy nakolekta akong bana sa nga dragons kay mahilig bini akong bana og dragons. Unya nakakolekt pod siya og kanang sungkod guys nga ang ulo-ulo sa sungkod kay dragon. So lipay kay akong bana guys kay naa na sad siya add sa iyang collections. Unya ako pod guys nakapalit ko og branded nga bag nga leather gyud siya, genuine. O mao ni siya ang mga bike, second hand bike guys. On of course dili jud malimtan kada Sabado magpa-attendance ta maskin asa nga Bunnings. So kani nga Bunnings guys, sa Wallsend ni siya nga Bunnings or like Maryland Bunnings guys. Nindot po ni siya mga display diri ug diri ko nagpalit sa akong mga pots og uban pa. So mao lang to siya guys. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw sa akong mga videos. I hope you guys are doing well. I love you all everyone.